Ayan eh o, tinamaan ang bala. Ah, tinamaan. Patay, patay. Uh, ito, na, mamaril na. Pabarilan na. Pabarilan na. Titingnan natin yung ano, tinamaan. Okay, yes, titingnan natin. Ready, ready. Sugod, sugod, sugod. Ready na. Tapos, tapos. Ambulansya, nak Ambulansya, ambulansya. nak ambulansya. Ambulansya, ambulansya. Ambulansya, ambulansya. Ambulansya, ambulansya. Ambulansya, protection. Ambulansya, ambulansya. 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 Ambulansya,

Ευχαριστώ, <authenticity>